Morning guys! Nandito ako ngayon sa kapitbahay namin. Meron akong nakitang madaming bunga ng balimbing. Ayan oh. Mamimitas ako. Kahit konti. Miss ko na kaya to. Tagal-tagal ko na hindi nakakatikim ng balimbing. Tara guys, samahan niyo ako, mamimitas tayo.
Okay, ito rin niya magkakahugdong. Jadi ani kan butangan.
Ayun oh. Guys, oh, ang daming bunga. Nakakatuwa. Ayan oh.
Waray na dagko.
War meron. Yung malalaki lang kunin natin.
Yung nagapag pinanguha dito ay ibaw, tingin ito na ganito nga bubo.
Ayan oh. Laki. So, mga hinog.
Kaman niya na magtutula.
Hindi ko abot.
Tapos magtutula ka, kaya mabutang.
Ang lalaki na. Wala akong panundot. Ang lalaki oh. Malayo. Hindi ko abot.
Makuha na lang yung tubig, ikang dito kuhan.
Ayan. Guys, tatlo lang muna ang kinuha ko. Next time, kukuha ulit tayo ng hinog. Medyo ano, mababa yung hagdanan natin nakuha eh.
Ito lugod mga
Yan o, ang liit ng hagdanan ko. Ayan guys, nahugasan na natin yung balimbing. Tatanggalin ko lang itong mga gilid-gilid. Naalala ko nung bata pa ako, tinatanggal ko to eh. Alam nyo guys, ang tagal, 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 tagal ko nang hindi talaga nakakakain ng balimbing. Bihira na lang ito nakikita ngayon. Buti nga dito sa may <laughs> harap namin, meron silang puno kaya nakakuha ako. Di lang ako sure guys kung an- ano to, kung maasim ba. Nung kasi naalala ko nung bata pa ako, uh, hindi siya masyadong maasim pag ganitong kulay. Yung iba nga nilalagyan pa ng suka at hinahaluan ng asin. Pero titikman natin kung maasim pa siya. Ito na guys, tikman na natin. Meron ako maliit na asin dito. Tikman natin kung <laughs> maasim. Ang asim! Alam mo yung asim niya is yung parang kamyas na kumakain ka ng kamyas. Hindi pala siya matamis. Akala ko yung maasim na medyo ano, matamis. Ito ay parang kamyas. <coughs> Ah, grabe. Ang asim. Masarap to ilagay sa ano, pag nag tinolang isda kayo or paksiw.
Dati kasi, sa probinsya namin, ano to eh, yung parang maasim na medyo matamis. Ito talagang asim eh. Guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching and please don't forget to subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin pang button bell para lagi kayong updated sa video ko. Maraming salamat! Bye-bye!